This. Nabasa ko lang sa post ni Direk Darryl Yap. Babasahin ko rito. Nakakaiyak, nakakadurog ng puso. Ito ang sabi ni Direk Darryl Yap. Ganyan nga, Inday. Pagmasdan mo ang halimaw na tayo ang gumawa. Pagmasdan mo ang taong halos halikan ang iyong paa nung kailangan ka. Ngunit lahat ng halik ay mula kay Judas pala. Ito. Pagmasdan mo ang taong nakiamot lamang ng liwanag, ngunit gusto ka ngayong ilagay sa dilim. Ganyan nga, Inday. Huwag mong ialis ang mata mo sa traidor. Tanging mga tao lamang na napagtrayduran lang ang makakaunawa sa nararamdaman mo ngayon, which is totoo. Yung galit, ngit-ngit, inis at sakit. Galit dahil alam mong kahit hindi ka perpekto, hindi ka masamang tao para tapakan. Ngit-ngit dahil kasabay ng katrayduran ay maraming mahal mo sa buhay ang nadadamay. Inis dahil kailangan mong harapin ang lahat ng taong sinaksak ka patalikod. BBM, Liza Marcos at ito. Lahat ng tao na dumidikit sa kanya nung campaign. Kilala ko yung mga yan. At sakit dahil pinakisamahan at pinaniwalaan mong tunay ang lahat ng ipinakita. Alam ng lahat ng napagtrayduran na walang traidor na nagtatagumpay. Walang traidor na nagtatagumpay. Wala silang maipagmalaki, wala silang pwedeng maliitin. Dahil ang mga traidor, kahit anong itsura, hugis, anyo at laki, tuwing pinagmamasdan sila ng tao, ay hindi nila maikukubli. Ang nakikita nila ay maraming mukha ng inggit, ambisyon, kataksilan, at kawalan ng sariling kakayahan. Kaya sila traidor ay dahil hindi nila kaya ng harapan. Hindi nila kaya ng harapan. Ganyan nga, Inday. Harapin mo ang traidor.
Napakagandang mensahe galing kay Direk Darryl Yap. Napakaganda. So ngayon, bawat isa sa atin na mahilig tumulong, magiging silbing aral ito sa atin na yung ibang taong tinutulungan natin, nakukuha pa tayong traidorin. Tignan nyo na lang ang ginawa ng mga Duterte sa mga Marcos. Nilinis ang putik at baho sa kanilang pangalan, ibinangon ng mga Duterte ulit. Lugmok na lugmok ang mga Marcos. Sa Senado, sa Congress, walang sino man ang rumerespeto sa kanila noon. Kinamumuhian ng mga Pilipino. Pero dahil sa tinulungan sila ng Duterte, makabalik, mabigyan ng tiwala ulit. Yung baho sa pagkatao nila, nilinis ng Duterte. Tapos ngayon, anong igaganti ng mga Marcos sa mga Duterte? At ito, itong demonyong to, na walang track record, walang napatunayan, ang sisira sa isang agila na napakadaming pinatunayan, madaming natulungan, at ito'y walang alam kundi magnakaw ng bilyon-bilyong pera sa gobyerno na dapat idinadagdag na lang sa sweldo ng mga pulis, teacher, nurses, sundalo. Saan napupunta? Ninanakaw nento at ni Marcos, ng asawa ni Marcos, ni Liza Marcos at ni Bongbong Marcos. Silang tatlo ang salot ng Pilipinas. Uulitin ko, silang tatlo ang salot ng Pilipinas. Mga tinulungan ni Inday, makaahon sa putikan. Mga tinulungan ng Duterte, maipalibing ang kanilang ama na ilang dekadang nasa kung saan lang. Kahit sa totoong buhay, kahit sa ating normal na tao, pag may tinulungan tayo, Sasalbahihin pa tayo ng mga tinulungan natin. Lalo na pag pera ang involved. Kaya itong mga ito, wala nang sasantuhin ito. Ginamit lang nila si Inday, ginamit lang nila ang mga Duterte. Wala nang kalinawan sa kanilang pag-iisip dahil sila'y mga bangag, mga adik. Tama yan, Inday. Titigan mo ang mukha ng lalaking yan. At balang araw, kapag nailuklok ka ng sambayanang Pilipino bilang presidente, tignan mo ang pagmumukha ng lalaking yan. Ilagay mo sa dapat niyang kalagyan. Sambayanang Pilipino, sa mga teachers na sumusuporta sa inyong dating DepEd Secretary, sa mga kapulisan, sundalo na nagmamahal pa rin sa mga Duterte, sa mga nurses na binigyang halaga ng mga Duterte, OFWs, lahat. Alam po namin na ang suporta nyo ay nananatiling na kay Duterte. Itong taong to, Bongbong Marcos, hindi kita tatawagin presidente dahil hindi mo alam kung paano maging presidente. Yang asawa mo, na akala mo kung sino, kahit kailan, hindi magkakaroon ng anak na presidente. Huwag niyong ipagsiksikan si Sandro Marcos na maging presidente. Sobra na kayo. Sobra na kayo. Gusto niyong makita ang People's Power 2.0? Sige, ibibigay yan ng Luzon, Visayas at Mindanao. Tandaan nyo yan. Itaga nyo sa bato yan.